Si Biboy, ang batang hindi umiinom ng tubig. Sa isang magandang barangay, nakatira ang isang bibong bata. Ang pangalan niya ay Biboy. Siya ay mahilig uminom ng soft drinks, iba't ibang klase ng soft drinks, at ayaw na ayaw niyang uminom ng tubig. Mahilig siyang kumain ng matatamis, chichirya at soft drinks kasama ng kanyang mga kaibigan. At isang araw, habang nag-uusap sila ng kanyang kaklase, nakaramdam si Biboy ng sakit sa kanyang tiyan. Aray! Ang sakit! Napaiyak si Biboy. Kahit sa pagtulog, nararamdaman niya ang sakit. Dahil sa sakit na kanyang nararamdaman, nagsumbong na siya sa kanyang nanay. Nay! Ang sakit-sakit po ng aking tiyan! Tumungo sa doktor si Biboy at ang kanyang ina. Tiningnan ng maigi ng doktor si Biboy. Sinabi niya na ang sakit sa tiyan ni Biboy ay dahil nasira na ang kanyang kidney. Bawal na sa kanya kumain ng junk foods at uminom ng soft drinks, sabi ng doktor. Siya ay dapat uminom ng maraming tubig. Ano? Ayaw ko! Hindi ako mabubuhay kung hindi makakainom ng soft drinks at kakain ng chichirya. Hindi nakinig si Biboy. Uminom pa rin siya ng soft drinks. Ang sarap talaga ng soft drinks, sabi niya. At biglang may sumakit sa kanyang tiyan na para bang may sugat. Natapon ni Biboy ang kanyang iniinom sa sakit na nararamdaman. Sa malakas na tinig, tinawag ni Biboy ang ina. Nay! Parang may sugat ang aking tiyan! Kinuha si Biboy ng ambulansya. Pinasok siya sa ospital at sinuri ng mga doktor ang sumasakit na bahagi ng tiyan ni Biboy. Nakita nila na ang kanyang kidney ay sira na, kaya dali-dali siyang inooperahan. Pagkatapos ng ilang araw, nakalabas na si Biboy sa ospital. Pumayat at humina ang kanyang katawan. Nay, iinom na po ako ng maraming tubig. Hindi ko na po gusto pumasok sa ospital. Lumabas na at nakipagkaibigan si Biboy sa mga batang naglalaro. Umiinom na siya ng maraming tubig. Bumalik na ang katawan ni Biboy. Kaya, mga bata, ugaliin na uminom ng maraming tubig. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!